Hi, hello. Ito po ang inyong Mama Shy. Nandito po ako ngayon sa Ayala Avenue, Makati. Ah, makikita naman ninyo yan. Masyado hong mahangin kaya ito ho, yung mga building na yan, pagkataas-taas, super sa taas. Ayun, nakikita naman ninyo. Andito ho tayo sa Ayala Avenue. Ngayon gusto ko pong tumawid. Kaya lang wala akong nakitang pedestrian lane. Eh, alam po ninyo, kapag wala kayong nakitang pedestrian lane, ay huwag po kayong tumawid kasi tulad ho niyan, napakarami hong sasakyan. At busy ho ngayon ang kalsada kasi malapit na pong mag, ah, uwian, malapit na po ang rush hour. Ngayon po ay February twenty, two thousand twenty, um, four, ah, twenty-five ng hapon. Kaya medyo mano na ho ang kalsada. Busy na ho. Wala akong nakitang pedestrian lane, kaya ngayon, ang gagawin ko ngayon ay dito ako, gagamitin ko ang underpass. Pag wala po kayong makitang pedestrian lane, gumamit po talaga kayo ng underpass o overpass para ho safety, safety ang buhay. Kasi yung makatulad niyan, sobrang dami ng sasakyan, ay talaga po naman delikado. Ayan o, makikita ninyo mga naglalaro na sa building. Dito po yan sa Ayala. Matagal na ho yan, bata pa lang ako. Kasi nung unang-una, dito po ako nagtrabaho. Pagka-graduate ko, nung kabataan ko, kaya medyo alam ko na ho dito yung Makati, Ayala. Ayan ho. Ngayon bababa tayo ng underpass para makatawid. Ayan dito. Mas mabilis at mas safety ho dito sa underpass kasi wala namang mga sasakyan na dumadaan. Kaya lang po, pag mga dis oras na ng gabi, eh medyo <laughs> alanganin naman siguro. Halimbawa mga alas dose, alauna, ay huwag na kayo mag-underpass kasi baka meron kayong makasalubong na <laughs> multo. Multong <laughs> bigla kayong hilahin. Yan ho. Sabay lang po kayo sa mga tao at titingnan po ninyo yung mga nakasulat, mga signboard kung saan talaga pupunta.
Ito ho ang underpass. Yan ho, sa banda roon may signboard na Apartment Ridge tapos Peninsula. So may naka-arrow naman na papunta dito sa kanan. Eh, nandito naman sa kanan yung kaliwang ang uh, kung saan ka tatawid, kaya dito lang. Ayan ho, ito na ho yun. Para makatawid sa kabilang uh, dako. Ayan ho. Kailangan po talaga na sumunod sa mga dapat na susundin tulad ng pagtawid, tatawid ng pedestrian lane para safety ho. Alahan ninyo, may naghihintay sa inyong mahal sa buhay. Uh, hinihintay kayo, ang pagdating nyo na maayos. Kaya kailangan safety rin kayo para rin sa inyo naman kaligtasan yan. Dito ho, pwede kayong dumaan dito. Meron namang uh, escalator at meron din mga hagdanan. Dito tayo sa escalator. Yan ho. Ito na ho yung tapat. Uh, kanina doon ako sa kabila. Ngayon ito na ho yung kabila ni napupuntahan ko. Ito na ho. Ayan. Kanina doon ako. Yan. Diyan ako kanina. Diyan. Diyan. Doon. Yan, yan. Yung overpass na yun. Yan. Diyan ako kanina. At ngayon naman, dito na ako. Ito yung entrance ng underpass yan. Basta tingin-tingin lang kayo. Oh, para din sa kaligtasan nyo. Ito na ho yung building na kanina kinukunan ko na pagkataas-taas. Ayan. Sobrang taas. Yan o, Primea. Yan ho ang... Pag nag-M R, pwede naman kayong mag-M R T kung saan man kayo banda. Ako kasi galing ako ng Magallanes. So nag-M R T ho ako papuntang Ayala. Ah, thirteen pesos lang naman ang bayad. Pag galing ka Magallanes hanggang Ayala, thirteen pesos lang. Baba ka ng Ayala. Tapos pagbaba mo ng M R T station, lakad-lakad ka lang ng konti. Makita mo na yung Rustan's. Yan o, Rustan's.
Yan o, Rustan's yan dyan. Tapos, may makita ka na hindi ka pwedeng basta-basta tat-, tata-, huwag kang basta-basta tatawid kasi delikado ho. Yan o, Rustan's na yan. Huwag kang basta tatawid. Maghanap ka talaga ng underpass o overpass kasi para safety ang buhay mo at saka para hindi ka din naman mahuli kasi ma-jaywalking ho kayo. Alam po niyo sa dito sa Mani-, ah, sa Makati ay may jaywalking kaya ingat na rin po. Hanggang dito na lang po tayo. Smile sa inyong lahat at good day. Ito ho ang Ayala, Makati City. Yan po. Nung ura na, nung bata pa po ako, nung pagka-graduate ko, nangarap po ako dito. Sabi ko, dito talaga ako magtatrabaho. So, dito ako unang nagtrabaho. Sa S M muna, bago nag-training ho ako sa Dusit, yung five-star hotel, bago napapunta din ako ng ibang bansa. Kailangan talaga may skilled ka, meron ka talaga experience bago ka pumunta sa ibang bansa para hindi naman maging ano, ah, hindi mo na kailangan pang maging, ah, inosente sa trabaho. Ayan po, ito po ang Ayala. Mahaba po ito, kaya lang dito lang hong parte na to, pinakita ko lang sa inyo. Kung para sa kaligtasan mo natin ay kailangan gamitin natin ang tamang, ah, tamang mga paraan sa pagtawid. Tulad ng kung wala kayong makitang pedestrian lane, ay gumamit kayo ng overpass o underpass. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Smile.